Hello everyone! Today's video guys ay magluluto po tayo ng ginisang labong. Ayan. So nagki-crave po kasi ako ng ginisang labong. So ayan, kahit na gabi na guys, ay pumunta pa rin ako sa bakir upang maghanap ng labong. Kakaasi man dati napukawanan. <laughs> So, eto na nga po yung ating kinuhang labong sa kabakiran guys. So ayan, tatanggalin lamang po natin yung matigas na parts kasi mahirap hiwain yan at saka hindi po maluluto kahit na anong gawin mo hindi maluluto yon. So, eto na, i-chop chop lady na natin yung ating labong. Pagkatapos po natin i-chop, so eto guys, tignan ninyong mabuti. Hiwain po natin yung ating labong ng maninipis upang sa gayon ay mas madaling maluto at saka magmukha siyang pansit. Ayan. <laughs> Then, pagkatapos po natin siyang mahiwa, ayan, tanan! Ipapakulo po natin upang lumambot yung ating mga labong. Habang pinapalambot natin yung ating labong, so ayan, na magpe-prepare na po natin yung ating gagamitin sa paggigisa. At sa para mas masarap, lagyan natin ng longganisa guys. Ayan, malambot na yung ating labong. So ayan, piga-pigain lang po natin para matanggal po yung mga juice. Kasi mapait yun guys. Then, ayan na. Maggigisa na po tayo ng ating labong guys. So, una natin yung ating garlic. Pagkatapos yung ating onion naman guys. Napakabango po nung amoy ng ating niluluto guys. Amoy na amoy pa lang, masarap na. Ayan, then ilalagay din na po natin yung ating ginger. Pagkatapos haluin ulit natin guys. Then ilalagay na natin yung ating mga condiments or pampalasa.
Dito kami, 50% receipt.
So, ayan. Ito na po yung ating ginisang labong, guys. Ayan. So yummy. Ramanan tayo. Perfect. Guys, kain na na. Rabong. So, ayan. Thank you very much for watching, everyone. Till next video again.